Ito yung aking pot na nasa labas. Na pinagtaniman ko ito guys ng patatas. Ngayon, pinasok ko dito sa loob kasi nga malamig na ngayon. Kinano ko na guys ang aking mga dahon, mga aking patatas. Ngayon kukunin na po natin ang ating, kung meron <laughs> tayong patatas. May nakita ako maliit. So meron ito eh. Meron ito. <laughs> Kasi dito ko nilagay yung aking mga patatas na siguro after ano ito, ilang buwan na ito, siguro mga buwan na ito guys. Ayun, meron ako nakita oh. Ayan, ayan. Meron ako nakita isa oh. Meron tayong patatas. Ayan. Pero maliit. Pero okay na ito maliit. Maliit. Ayan. Meron pa isa guys oh. Tayo mga na ano, meron tayong mag-harvest tayo ng patatas. Ayan. Ayan. Oh. <laughs> May patatas tayo guys. Na, ayan. Hukayin ko doon ito sa ilalim. Ayun. Meron pa oh. Ayan. Ayan. Meron akong maliit. Pero okay na ito. Maliit. Ayan. Ayan. Meron dito oh. Kain pa natin. Baka meron pa doon sa ilalim nito. Ayun nga, meron nga. Oh. Ayan, meron pa ito guys. Meron pa siguro.